Hello mga ka-farm, good morning. Eto, kararating lang natin dito sa farm. Maulan mga ka-farm, medyo maputik dito sa farm. Busy tayo kapag kakararating lang natin kasi papakain sa pusa. Ayan, kumakain na sila. Pusa natin. Okay na sila. Tapos, ang gawin natin mga ka-farm ngayon, pupulutin na natin yung mga itlog. So, gagawa namin to ng ano mga ka-farm, yung kung saan sila mangingitlog, pugad-pugad. Kasi nga ano ngayon, walang anihan ng palay, walang mga ano, uhay. Kaya pwede yung mga damo patuyuin tapos gawing ano, pugaran, pugad nila kung saan sila mangitlog. Ayan mga ka-farm. 2, 4, 6, 8. Walo. Walo. Siyam. Napo. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18, 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 18. Ito may isa na sa ano. Labas. 19. 19 mga ka-farm. 9, 20, 22.
24. Saan kaya yung itlog? Nangingitlog din ata yung itik eh. Ito ata yung itlog niya. Ito, 22. 24. Ilan na ba yun, mga ka-farm? Nalimutan ko. Kailangan kasi bilangin to. Teka lang. Kaya natin to. Kalimutan ko kasi. Kasi naano ako sa itlog ng itik. Kasi nandito kasi sa pugad nahalo. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 26. Uy! Tingnan mo, mga ka-farm. May ganito talaga na itlog. Ayan, oh. Ayan. Nakita nyo ba, mga ka-farm, kung anong siyang klaseng itlog? Manipis yung itlog niya, mga ka-farm. Hindi matibay yung shell niya. Ayan. Nakikita na yung ano, yung layer na ano. Dito pwede. 26. 26. Ano? 26. 26. Love na ikuan. Ko.
Saan?
Nipis. Na utuklap na. 26. Sa itik ng usa siguro. 27. No. 27. Ilan man ang sa itik?
Itik bitaw na, dire na ako na ibalhin.
27. 7.
Pila pa?
27. Tuwa man dito ah. 27.
Okay, ganito.
27.
Aroy. 27, 28, 30.
36 gihapon.
36, ika 37 tong kuan. Katong damage ba? Nanay hing itlog na pod nga usa ka bibi kasi lang dili pa kuan calcium. Ayaw na ikuan no si asa to si sil.
Ayaw na eh. Mao pa to'y pag-itlog adto.
Yan, mga ka-farm, 36 lahat. Kasi nung nakaraang araw, 32. 36 ngayon. Ika 37 tong ano. Hindi pa masyadong ano develop yung ano niya, shell. Napakanipis ng ano shell niya eh. Kaya mabilis siya mag-crack. That is the harvesting for today, mga ka-farm. Ano lang tayo, subaybay lang tayo, mga ka-farm, pag dumami na kasi minsan, mga ka-farm, ano, abot siya ng dalawang tray mahigit. Kapag ka, halos lahat sila mangingitlog. Ilan ba babae niyan, love? Kasi yung mga babae na ano, baby, mga halos 90 pieces yan. Maganda pag lahat yan mangitlog, mga ka-farm. Makakabawi tayo sa pagkain. Tsaka meron din tayong profit. Farm, thank you for watching and thank you for the good harvest for today. Bye.